Palagi nating nakikita ang Special Power of Attorney. Halimbawa, ang kapatid mo nasa Dubai or nasa Europe or nasa America at meron siyang gustong ipagawa sa iyo. Ibenta yung bahay, ibenta ang kotse, i-manage ang negosyo. Ang authority mo ay nasa isang Special Power of Attorney. At dito, binibigyan ka ng authority ng principal mo na gawin ang dapat mong gawin. However, meron bang term o meron bang fixed period ang effectivity ng SPA? Ang SPA ay alive hanggat buhay yung taong nagbibigay. So, hanggang-hanggang, actually, wala siyang 10 years, wala siyang 50 years, wala siyang 2 years, until it has been revoked or until the death of the principal giving yung SPA. So, halimbawa, yung mga SPA na magbenta ng property, SPA na magsanla ng property, effective yan hanggang buhay yung nagbigay ng SPA. Pero the moment na namatay yung principal, ay hindi mo na pwedeng gawin yung mga authority na binigay sa iyo doon sa SPA. And the moment you use an SPA na patay na ang principal, ay pwede ka ring mademanda ng estafa, usurpation of authority, or any criminal case, falsification of public documents o mga criminal cases, because ang life ng SPA is hanggang buhay yung nagbibigay ng SPA.